Magandang morning po sa ating lahat. Subscribe po natin, Edna Condor, Kalingap Partners mga Northern Samar. Ayan, salamat po mga Kalingap.
Thank you po, Kuya Val.
Salamat.
Good morning mga kanaynay, mga Kalinga Partners. Day 2 namin dito sa Tacloban. Hanap kami ng makakainan bago breakfast muna kami bago kami pumunta hospital. Nasa tapat lang namin ng hospital mga kanaynay. Ayan, oh. Ayan. Dito lang kami nag-rent ng room sa tapat ng hospital para mas madali ang pagpunta ng hospital kasi kailangan maaga pa nandun na kasi sa haba ng pila. Ana Jean, say good morning sa mga kanaynay. <laughs> Okay. Mga kanaynay, so ano niya, no? Ah, sige. Breakfast tayo mga kanaynay, mga kalingap. Ayan si Ana Jean, oh. Ana Jean, favorite mo ang hotdog? Paborito mo yung hotdog? Oo. Ano pang paborito mo? Egg. Ayaw mo ng egg? Yan, oh. Yummy yan. Ayaw mo ng egg? Ah, ayaw. Hotdog lang? Okay. Okay mga kanaynay, pagkatapos kumain, diretso na sa ano, hospital. Nanay Gina, siguro magdala na lang kayo ng tubig or ano yung mainom or makakain-kain ni Ana Jean doon sa loob. Kasi hindi na kayo pwedeng lumabas, di ba? Kuha ka na lang dyan para sabay na sa pagbayad natin ngayon. Ubusin mo yan, Ana Jean, ha? Para hindi ka basta-basta nagugutom. Nanay Gina nga pala, una ngayon surgery. Anong susunod natin pagkatapos natin surgery? Okay. Okay, sige. Okay. Naghihintay na lang kami ng tawag mga kanaynay. Andito na kami sa labas ng surgery.
Good morning, Markel.
Ayan, Sis Claire, good morning daw. And Ma'am Hawaii.
Mama Hawaii.
Good morning.
Good morning.
Okay, good morning daw, Ma'am Hawaii and Sis Claire. Okay, good morning, Gina. Si Nanay Gina po, mga ka-Nainays nandito. Kausapin lang natin sandali. Nanay Gina, although nandun ako, narinig ko din yung sinabi ni Doc. Para sa'yo, ano yung klarong narinig mo, sabi ni Doc?
Sabi po ni Doc, yung ano daw, pending ng resulta ng biopsy niya, wala pa rin daw po ito sa hepatology ba yun?
Oo, hepatology doctor.
Wala pa daw ano, pero okay na daw po yun. Mag-aantay na lang kami para po sa operasyon niya.
Oo, tama. Kasi yung saktong pagkakadinig ko din, di ba, Nanay Gina? Ang pagkakasabi ni Doc ngayon, tiningnan niya lahat ng result mula sa biopsy, di ba? Tapos yung sa mga laboratory. Okay naman lahat yung sa laboratory. Yung sabi lang ni Doc, doon sa biopsy result is parang pagkakabasa niya, hindi nag-commit yung hepatology doctor. So, kailangan natin maghintay ng 1 month or mahigit pa para talaga sa operation ni Ana Jean. Oo. Okay, yun lang mga kanainays, para klaro lang po. Yun po ang sabi ng doktor ngayon. Kaya wala kaming choice kundi umuwi ngayon. <laughs> So mag-school ka muna.
School muna kami.
School ka muna, ano?
Hulat pa man ang result sa niya operasyon.
<laughs> Okay mga kanainays, medyo may kaunting lungkot at panghihinayang dahil yung inaasahan naming operasyon ngayon ni Ana Jean ay hindi natuloy. Pero ganun pa man, wala tayong magagawa kundi ang maghintay. Ganyan talaga ang buhay. <laughs> Okay, gusto ko munang mag-thank you sa ating mabutihing sponsors. Of course, Manay Terry Anderson, Sis Claire Azan Malinica, Mama Y, Sangkay Alit Lumagbas Bunyol, Ma'am Marcelina Fedorowicz, Sis Bit Jones, Ate Joveta Villesa Tejero, Miss Irene Biswilan, Sangkay Ima Vlog, Sis Selena Barbosa, Ma'am Hayats, and Sis Janet Galvan Salazar. Thank you, thank you po sa inyo. Sana po hindi kayo mapagod at magsawa sa pagtulong po sa mga katulad ni Ana Jean. Thank you, thank you so much po. At pasupport na din po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, para po sa patuloy na paglingap. Palambing na din po, pasupport na din po ng Naging Moreno, CharityJoeydgreatValSantosMatubangateEdnavlog, mga members po po yung tabang. Ang inyong lingkod po, Kanay Nice, Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog, and Bianca TV. Thank you, thank you po. Bye-bye po. Ay, teka. Si Sis Claire nga pala, gusto pa-hug daw kay Ana Jean. Ah, ito, Sis Claire, oh. I-hug na kita kay Ana Jean. Say thank you, thank you, Ma'am Claire. Sabi mo. Ma'am Hawaii, thank you po.
Thank you po.
Ma'am Hawaii. Thank you daw, Sis Claire and Ma'am Hawaii. Thank you, thank you much, much daw, sabi ni ANAGIN. Bye-bye na po. Bye for now.
Bye-bye na.
Bye-bye na, ANAGIN. Okay. Okay, mga kanaynay, mga Kalinga partners, palabas na po kami ng hospital, ng EVMC Hospital. Kakain lang siguro kami tapos pupunta na kaming terminal para sumakay na pabalik pa uwi. Okay, mga kanaynay, nakasakay na po kami ng van.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog. Sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa. The Great Team Waraynon, palaging nagkakaisa. Sama-samang tumulong sa kapwa, sama-samang magbigay ng saya at mag-abot ng pag-asa. Walang mahirap pagsama-sama, laging maglilingap sa mga taong mahirap. Asahan nyo, magpapasaya sa mga kabataan. Laging nandyan, lagi nyo lang maaasahan. Marami ang natutuwa sa programa nyo. The Great Team Waraynon. Pabahay, feeding at may palaro. Hatid lagi ay saya kahit saan man mapatungo. Tara na, mga kalingap, sama-sama tayo. Tumulong sa mga kapos palad ng mga tao. Tara na, The Great Team Waraynon. Kaming lahat ay magkakaisa. Para sa inyo ay magtutulungan. Joey the Great, Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog, palaging hatid sa inyo ay pag-asa. The Great Team Waraynon, palaging nagkakaisa Sama-samang tumulong sa kapwa, sama-samang magbigay ng saya at mag-abot ng pag-asa. Walang mahirap pagsama-sama, laging maglilingap sa mga taong mahirap. Asahan nyo.